Pakain ulit tayo sa mga pipino, mga ka-farmers. Yan ang itsura ng cucumber. Edad ay 15 days, pang third application natin, ano. Never mind sa damo. <laughs> Madamo na. No? Ang gamit natin ay urea, ayon. Isang lata pa rin ang gamit natin. Isang lata ng urea sa isang balding tubig. Ito, medyo meron na tayong timplada. Ang pagdilig ay isang lata lang, ano? Kada puno. Same nung second. Yan. Yan, itsura niya. May mga part na malalaki na. Kaya ginagawa na natin ng trellis. No? Yan itsura. Isang lata lang kada puno ang pagdilig. Yan, para hindi ma-overdose, lagi nating sinasabi, ano? Medyo mababa lang yung mga dosage natin dito. Kasumyata. No? Tapos yan yung itsura. Urea yung gamit natin, isang balde. Ay isang lata ng sardinas ito. Pakita natin. Yan. Sa isang balding tubig, ano? Tapos doon tayo kumukuha ng tubig sa kanal papuntang talong. Tapos ang ginagamit nating panali ay tipid tips tayo. <laughs> Ito, yung sako ng semento. Ito yung sako ng semento na malaki, yung 50 bags yata yung laman nun. Hiningi natin sa mga hardware. Yan. Hinibla-hibla natin. Ayan. Double ply ang ginagamit natin, ano. Share lang natin yung mga dati natin ginagamit. Although mayroon naman tayong nabiling 6 ply na twine, yung banana twine. Kaya lang pinakita natin para dun sa ating mga beginners na hindi pa alam kung saan nakakabili ng mga panali. Ayan. Na, pwede yan. Sako ng abono, sako ng sementong ganyan, yung malalaki, para mahaba agad yung isang hibla. Nihibla-hibla ko lang. Yan itsura. No? Never mind sa damo. <laughs> Madamo talaga. Flooded pag nagpatubig, kaya ang nangyari ay sumabay yung damo. Dating ampalaya to. Ayan, may tumubo pa rin ampalaya. Yun na rin pinapakain natin, urea. Mas mabilis bumula si ampalaya. <laughs> Ah, ano, ayan o. May dalawang puno. Tapos meron pang maliliit.
No, yan yung itsura ni cucumber natin. Inaayos natin trellis, dating trellis, tali na lang ginagawa natin. Kasi may mga galamot na. No, for beginners guide tayo. Mahina lang dosage, 1 can sa isang balding tubig, ano? Ang ginagamit natin, ayan. Pang third application ba natin, 15 days old. Ganyan na itsura. Tapos meron ng yellow bag, ayun, lumipad na. Hindi pa tayo nakapag-spray, baka mag-spray tayo mamaya. Para panlaban dun sa yellow bag. Inuubos yung dahon natin. Ayan. Ang gagamitin natin mamaya ay yung top 1. Para mahusay yung top 1 sa leaf miner. Tsaka mga black bag, kayang-kaya din nun. Kasi systemic, maganda yung systemic kasi bata pa naman. Wala pa tayong pinipitas. No, urea pa rin yung gamit natin. May bakante, hindi na tayo nagpalit ng mga namatay. Yan na itsura. Hindi na tayo naglagay dito sa gitna kasi pag nagpatubig tayo, lumulubog to. Madidisgrasya lang. Ayan. 15 days. Update natin itong ating cucumber. Paano mag-abono ng 15 days old. Gamit ng urea, drenching pa rin yung gamit natin, ano. Mas mabilis yung pag penetrate ng abono. Yung pag-absorption ng ating cucumber ay napakabilis, ano. Ayan, green na green. <laughs> Madamo. Never mind sa damo, ano. Ayan, oh. Taba ng puno niya. Mayroon na rin palabas. Maganda yung magtanim ngayon kasi nga maganda na yung weather natin, although mainit. Medyo gusto naman ni Pipino yon. Yung variety na Legacy saka Megacy. Ito Megacy to, ano. Dati nating variety. Yan yung itsura. Ay, no. Isang lata lang, ha. Isang lata lang din yung pagdilig para hindi naman ma-overdose. Baka kasi lalong hindi lumago pagka na-overdose sa abono, ano. Malalago na sila. May palabas ng mga sanga sa edad na 15 days. Unlike before na 15 days ay maliliit pa. Nung naglalamig pa mga February, nagtanim tayo dito. Dati nating tinamnan ito ng February, ano. Tapos tinanggal lang natin, tinamnan natin ulit. No, yan yung update natin dito sa ating cucumber. Ang ginagawa natin, nag-abono tapos nag-trellis na para may kapitan na kasi may kakapit na yun. Humihingi na ng trellis. Tapos ang gamit natin ay sako.
Para dun sa ating mga alternative nating panali, yan, sako. Matibay yan. Tagal ko nang ginagamit to. Patay na yung pipino pero matibay pa rin siya. Yan, dalawahan. <laughs> No? Yan yung itsura. Baka dito lang guys. Tutuloy ko lang ito pag-abono. Thank you.